Good day po sa lahat. Welcome back to my YouTube channel. Ayan. Tayo po ay magbibigay ng konting tip para sa mga hindi pa alam kung paano mag-set ng premiere gamit ang cellphone. Ayan guys. And diretso na tayo kagad guys sa ating topic. Punta tayo sa YouTube. Pindutin po natin ang plus sign. Punta tayo sa video. Pag nasa video na po yan, kailangan may nakaabang na tayong video na pang-premiere. Ayan, meron na po tayo dyan guys na video na pang-premiere. Pindutin lang po natin yan. Ayan. Pindutin po natin ng next. Pag pindot po natin ng next, pili po tayo ng edit po natin muna siya. Halimbawa ay punta muna tayo sa image, sa in-screenshot natin thumbnail. Meron po kasi tayong in-screenshot dyan na thumbnail guys. Ayan. Oops, teka lang. Nasa na nga ba yun? Ayun, ayun, nakita na natin. Ayan ang ating thumbnail. Ito po guys ay tailagan natin ng title. M L Bang Bang. Kasi guys, ginawa ko tong, nilagyan ko to ng episode ano. Ayan. Hindi ko lang maano kung anong episode na to. Wait lang guys, para maano natin kung ano yung episode na ilalagay. Kasi nilagyan ko to guys ng episode. Ginawa ko siyang episode yung paglalaro ko.
Ayan. Punta natin yung kung pang ilan na yan. Ayan, lagyan natin number eight. Number eight siya. Lagyan natin ng ganyan dyan. Lagay natin sa description niya ay game eight. Ano po, ayan. Ilagay na po natin siya sa ating playlist sa may long video. Done lang natin. Ngayon, pili tayo ng, ng sa age restriction. Gawin natin munang no is not made for kids. Kasi ito po ay games. Ano po. Pero pwede rin naman nating yes, yes, it made for kids. Ito kasi itong games na to ay pwede sa hindi bata. Ano po? Ayan. Pindutin lang natin yung arrow. Punta tayo dito sa visibility. Set natin siya ng instant premiere. Ayan, schedule natin siya. Ayan, ngayon ay petsa uno ng Nobyembre. Pindutin lang natin yung okay. Tingnan natin yung oras. Halimbawa gusto natin iset ng nine thirty Pinas time. Ayan, lagay natin sa nine thirty. Pindutin natin ng A M para sure. nine thirty. Pero magpapang-abot po yan kasi itong video ito ay mahaba. Ngayon, gawin po natin alas diyes, alas diyes. Para may allowance siya bago mag-instant premiere. Ano po, hindi magpang-abot. Ayan, pindutin lang po natin dyan yung okay. Set natin ng as a premiere. Balik po tayo dito. Ayan. I-upload po natin siya. Ayan, upload na siya. Ganun lang kadali guys mag-set ng premiere gamit ang cellphone. Ayan po, nag, uh, preparing forty-four percent. Ayan, tumataas. Nag-upload na po siya. Ayan guys, dito ko na lang tatapusin itong video ito. Maraming maraming salamat sa mga viewers natin dyan. Yan, i-shout out muna natin dyan yung mga tropa natin. Ayan, si Ja in Japan. Thank you very much, my friend. Ayan. Sino pa ba yung mga tropa natin dyan? Si Jennifer Vlog. Ayan, ang ating mga tropa dyan. Si Ma'am Joy Salem. Ate Eileen Store Mix Vlog. Si Ma'am Grace. At si Ma'am Merly Bobis. At si Ma'am Noli Ramos. Ayan guys. Thank you po sa lahat ng ating sa ating mga sa nagso-support sa ating channel. Ayan. Thank you very much po. Okay na ha. Okay na ha. Bo.